Tandaan nyo sa lahat ng anak. Yung tatay na nasa tabi mo ngayon, pag nagkasakit, kahit anong bawi mo, wala nang kwenta yan. Lahat ng masasarap na pagkain ibibigay mo sa tatay mo, pag may sakit na, wala nang kwenta sa kanya yon. Di na niya malalasahan yon. Lahat ng mamahaling kainan na pagdadalan mo sa kanya, pag may sakit na tatay mo, wala nang kwenta sa kanya yon. At lahat ng mga sikat na lugar na pagdadalan mo sa tatay mo, pag may sakit na siya, wala nang kwenta sa kanya yon. Kasi nga ito ang totoo, yung tatay mo na akala mo ang lakas-lakas, pe pwedeng ang dami palang nakatagong sakit. Sa mga anak, yung akala mo ang lakas-lakas ng tatay mo, nakatayo, di mo alam ang dami palang nakatagong sakit. Yung tatay na akala mo okay na okay, marami na palang iniindang sakit at tinatago lang sa'yo para hindi maging pabigat sa'yo. Tandaan niyo po, ano mang pagkakataon na ninakaw ng sakit para mapakain mo ng masarap ang tatay mo, hindi na maibabalik yon. Ano mang pagkakataon na ninakaw ng sakit para maipasyal mo yung tatay mo sa mga lugar na gusto niyang puntahan, hindi na maibabalik yon. At ano mang pagkakataon na ninakaw ng sakit para mapasaya mo tatay mo, hindi mo na maibabalik yon. Ganong kalupit ang sakit kung magnakaw ng pagkakataon sa isang anak para mapahalagahan ng tama yung kanilang magulang.